One side lang, one side lang, one side lang. Mamaya wala mo. Guys! Guys! Mambo! Guys, D. Gusto mo na siya mag-apply po D. Sige lang, sige lang. pag gamay! Ayaw, na, babo, baby? na, pag-aplain Ano? Ano? Ano?

Yeah. Balik lang niya. Nice big! Nice big! Sabahan ninyo all! Maraton sila sa mok! Palinkin eh! Time! Time! Pilang! Time! Clear out sa baning! Hawasan niya baning! Sabong na! Sabong! Oh, sa pula, sa pula. Kim to Kim! Kim, ikaw rin pag-asa dira. Kim, salubod <laughs> Kim, salubod ka, Kim! Kim! Ay, ay, ay. Sa'yo, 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 Dohal bujilo. Assalamualaikum. videohan. Wala lang wala videohan, tanga ni mo. Oy! Naulog ang